Ang dream guy ko, nagahalok kag nagakupo na sa akon subong. Dear DJ Cory, itago ako sa ngalan nga Beverly. Si Randy, siya ang dream guy ko. Campus heartthrob, gwapo, maalam, mabuot, gentleman, kag matinahaon bisan kay sin-o. Hindi siya halin sa buena nga familia, ha, buena familia. Sa tuod lang, naga-working student siya para may panggastos sa pag-eskwela, gani damo gid ang bilib sa iya. Grade 6 pa lang ako sang una ko siya nga makita. Tapos, hambal ko sa kaugalingon ko, siya. Siya ang lalaki nga gusto ko mapamana. O, di bala? Bata pa lang ko katama para manumdom sang palamanahon. <laughs> Bata pa ako nagbigels-bigels. O, pero joke lang ha. So, fast forward, nangin friends kami. Actually, na-friend zone ako sang time nga ato, pero okay lang. At least may chance ako nga makilala siya sang mas maayo. Kag samtang nagadugay, mas nagahandom pa gid ako nga siya na ang lalaki nga makaupod ko forever. First year high school ako, sang gulpi lang ako makabaton sang sulat halin sa iya. Gosh, na-excite ako. Grabe. Ito na ba, girl? Hambal ko sa self ko. Pagbukas ko, gosh, abi ko love letter. Abi niyo man, no? <laughs> Well, actually, nag-expect man ako. But he just said thank you to me sa letter nga ato. Thank you for being my friend. Ginkilig pa ko gani samtang ginabasa ko ang line nga ato sa sulat. Pero sa last part sang sulat niya, hambal niya, "Mangayo ko tani bulig sa imo nga pangaluyagan ang friend mo nga si Joyce." Oh my G. Tani ginbuno ya na lang ko sa heart. Hambal ko sa kaugalingon ko. Himuon niya man lang ko gali nga tulay para mapangaluyagan niya ang best friend ko. Siyempre, ako naman, as a good friend, go! 'Di ba? Ginpatigayon ko siya sa best friend ko nga si Joyce. Bisan deep inside, daw ginabuno ang dughan ko. Ang sakit-sakit. Sad mangin hopya, di ba? Pero carry lang. First year high school ako sadto kag si Randy naman second year college. So, ang best friend ko kag si Randy nangin sila.
Pero wala sila nagdugay. Wala na ko nakapamangkot kun ngaa, pero isa ako sa mga affected kag na-hurt sa natabo sa ila nga duha. Daw elder sister ko na abi si Joyce, ang best friend ko. I don't know why, ha? I don't know why, pero ako ang type sang person nga mahilig makisama sa mas older sa akon. And when it comes to guys, mas prefer ko man ang older sa akon. That's why dream guy ko si Randy despite our age gap. Hindi ko type ang mga ka-age ko dati. Gusto ko mas ahead sa akon, mas matured. Mas gusto ko ang vibe. Mas nanamian ako sa conversation. Temprano lang siguro ako nag-mature. So fast forward, second year high school na ko, dalaga na si Isabel. <laughs> Medyo nag-lost touch ang friendship namon ni Randy. Wala na kami nag-communicate pagkatapos ng breakup nila ni Joyce. Ako naman, nag-concentrate lang sa studies, at the same time, gina-enjoy ang pagkadalaga. Hasta nag-fourth year high school na ako, nag-istoryahan na kami liwat ni Randy, permi kami nagadungan sa jeep kung magkadto kami sa school. And by the way, civil engineering ang course niya, tapos ako college na. Well, sang time nga to, hambal ko sa self ko, it's time na nga magka-jowa ka na. Actually, gina-wish ko nga magka-jowa na ako at last. Hindi man sa pagpahambog, gwapa man ako, gani hindi ko maintindihan ngaa wala man gihapon ako sang jowa. So in college, Randy and I became, pakta nyo, became friends gihapon. Pero mas nagadalom na ang friendship namon. Nagagwa na kami, naga-hangout, kag permi na kami nagachika. In fact, permi niya ako ginapamangkot about relationships. Ako naman, nahuya mamangkot sa iya regarding that thing. Until one time, may nag-text sa akon. Girlfriend siya kuno ni Randy. Ay, hala! Paano natabo na? Wala man kaistorya or naka-mention sa akon si Randy nga may girlfriend siya. So, ginistorya ko siya. "May girlfriend ka gali?" pamangkot ko kay Randy. "Paano mo nabal-an?" sabat niya. Grrr! So, confirmed nga may girlfriend gid man siya. Ay, naghopya sa wala ang ate girl ninyo. Pero wala ko ginpahalata sa iya nga na-hurt ako sa nabal-an ko. Okay na ako sa sabat niya. Hindi ko na kinahanglan nga mag-usisa pa. The next day, gintawgan niya ko, hambal niya, hulaton ko siya kuno sa ginaagyan ko kay hapiton niya ko.
Hindi ko kina, ano, daw nakibot ako. Pero hindi ko naman kinahanglan mangayo gid sang explanation ngaa kay daw nahuya man ko. So, hambal ko, "Sige." Pero, ni hi ni ho. Wala man kami sang may nahambal sa isa kag isa. Nagdungan lang gid kami pauli. That's it. After a week, Randy messaged me. Hambal niya, makipagkita ako kay Belle sa mall. Ay, amo nang iya nga message, makipagkita ako kay Belle sa mall. Makipag-break ako sang pormal sa iya. Si Belle amo nang girlfriend niya. Tapos dugang niya pa, "Pagkatapos namon, please, pwede ta ka istorya?" Ay, hindi ako mapahamtang. Ngaa breakan niya si Belle? Ano natabo? Ano ayhan ang rason? Amo nang mga pamangkot ko nga nagadalagan sa pinsar ko. At one point, nag-worry pa ko kay Belle. Sin-o gid bala siya? Kasing strong ko siya ayhan nga bisan nasakitan na, go lang. The next day, nag-message sa akon si Randy. Hambal niya, ari ko sa ospital. Wala makaya ni Belle ang pakikipag-break ko sa iya. Gin-panic attack siya, dayon gin-asthma sa sobra nga hibi. Nag-attempt pa siya nga tapuson ang kabuhi niya. Sorry, basi hindi na kita kakitaay. Ngek. Ang sakit. Wala ako sang clue ngaa. Ano gid bala ang natabo? Ngaa nahimo niya nga makipag-break kay Belle? Ano gid bala ang rason? Tungod ayhan sa akon? Pero hindi ako asyumera, ha. So many years have passed. 10 years to be exact. Nabalitaan ko nga ginkasal na sila ni Belle. Bongga pa ang kasal nila. I was hurt. Yes, I admit. But I was happy at the same time. Happy for them. Then, naglabay ang 6 ka tuig, may nag-message sa Messenger ko. Hindi familiar nga ngalan. Nagapanumdom pa ako kung i-seen ko lang o kung i-ignore, pero daw may nagatulod sa akon nga buksan ko kag i-entertain ang nag-message sa akon. Oh my gosh, si Randy. I don't know why, pero ara gihapon ang kilig after all these years. Sang nabalaan ko nga siya ang nag-message sa akon. Mapuli kuno siya sa Pilipinas sa dason nga bulan, kag kun pwede kuno makitaay kami. Samtang naga-chat kami didto, didto niya pa lang na-explain sa akon ang mga nagkalatabo sang una. Gusto niya gid man tani nga bulagan si Belle, tungod ako ang gusto niya nga mangin girlfriend. Grabe. I was shocked.
And I was so affected by what he told me. After that, ginpreso ko ang kaugalingon ko sa kwarto, nagahinibi lang ako. Hindi ako makakaon sang maayo. Halos hindi ko gani kapaligo eh. Tuod-tuod. Basta, wala ko gana magbangon. Ngaa, why? Bakit? Hindi na ko gusto nga masakitan pa. Sa abroad sila nag-settle down ni Belle after sang ilang wedding. Amo na kuno ang gusto ni Belle para mapalayo sa akon si Randy. For 17 years, wala kuno nag-work ang ila marriage. And all those years, permi man kuno gihapon ginasukma ni Belle sa iyang natabo sang una. Well, ako naman, ari, dalaga gihapon. Ambot gani ah. Siguro may ginahulat gid ako nga para sa akon. So, what happened was, ginsugat ko si Randy sa airport. When he saw me, nagdalagad siya dayon pakadto sa akon. Wala siya untat sang halok kag kupo sa akon. Kag hindi man ako gihapon makapati nga ginahalukan kag ginakup-an na ako sang lalaki nga ginahandom ko lang sang una. Hindi ako gihapon makapati nga ang lalaki nga ginahandom ko lang sang una, subong ako na. By the way, naka-file na sang annulment si Randy kag nag-cooperate man si Belle. Their case is in the courts. Subong happy ako. <laughs> Happy na ang heart ko. Madamo gid nga salamat sa pagbasa sang akon sulat. Madamo nga salamat, DJ Cory. Love, Beverly. Hello, loves! Kamusta ka? Daw damo gid ang problema? Ay, nako, hindi gid na malikawan ang stress sa kabuhi, ara lang ina siya. And worse, depression nga ginatawag. Pero kinahanglan mo i-protect ang imo nga brain. Gani may ara sang brain health supplement, loves. Nako, brain supplement ini to keep our brain in a healthier state. Maayo ini kung may ara ikaw sang anxiety or panic attacks. It helps maintain a good mood. Naga-enhance pa ini sang memory and focus kag makapanami sang imo nga tulog. Mabakal sa mga drugstores nationwide or message Brain Health Facebook page for more details.